Ulit, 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 ulit. Sige na kasi, Ina.
Tro na kasi, tro na kasi. O, tro, tro.
Pag ganyan, no?
You
Ayun, yung pinakamaganda. One, two. Sige na, dali. One, pag-abot. One, two, three. One. <laughs>
Thank you!
Yan ang magaling na pagkano.
Thank you.
<laughs>
Landi mo!
O, dalawa kayo, dalawa, dalawa na. Picture na.
Picture tayo. Tayo.
Ayan. Ang liit ni Abe. O, ayan. O, sige na, itry nyo na. Yung ano.
Ayun, dalawa, dali. Tumas! Ganun, tumas, ganun.
Ganon.
Dali.
Tumas! Ayaw ni Tomas, huwag mong pilitin.
Kayo na!
Wala, no!
Ayaw naman niya. Ayaw nila.
Kina, kina, kina.
Ayan na.
Picture na!
Ano, busy si Hang ko na, oh.
Kurang palagi.
Picture na kami.
Kunyari nakaganyan naman.
Busy sa pagkain si Marnie. Ayan, ang dami na niyang kanin. Buntis na si Marnie, oh.
Picturean ko daw.
<laughs> Buntis na si Marnie, oh. Pagilid, pagilid, pagilid. <laughs>
Marle! Dapat dalawa kami, dalawa kami.
Video yun.
Saan na?
Asan na, hoy?
Saan na yung...
Asan na yung bulaklak?
Sandali, nakatago siyempre.
Anong, saan naman ako? Saan ako?
Ha?
Kunyari nakatalikod ka lang dyan.
Kunwari.
Ina, salamat kami.
Bye-bye.
Hindi, may mga muna. Magpipicture muna.
O, sige na.
Lalis na kayo?
Game, game. Kunwari nasa nandiyan ang nanay mo, nahihiya ka.
Hindi, mag mag-abutan pa lang ng dito ako nakikipag-chismisan.
Dali, dali, dali na.
Dali, dali, dali.
Saan na?
Sige, sige.
Tapos paglingon niya, biglang tapon mo ng bol, ano, ng bulaklak.
Aganda!
<laughs> Hi!
Dali na, dali.
Kunyari, kunyari.
Hello!
Hindi, pare.
Ang daming picture.
Babati.
<laughs>
Happy birthday!
Sige, ialay mo kayo ulit. Thank you.
Hindi, kunyari, kunyari, hindi ko na.
Ayan, ayan, picture, picture.
Pare, para sa...
Thank you!
Hello, bulaklak, oh.
Asa ba? Pagtayo na na!
Hoy! Yung magandang pagtapon, dali na.
Ay! Jingke!
Langga ang ngiti yung kaibigan ko eh.
Oh!
Taga sa akin.
Nag-tour guide ka?
Ha?
Uy, ang sweet.
Hindi, naglipat ng gamit. Muntik pang, muntik pang natalo.
Gift nila sa akin.
Kasi wala ka.
Thank you.
Umabot lang kaya si Tomas. Ha? Nagpa-extend kami ng five minutes. Another five minutes.
Kala ko naman inabot kanina, naka-video pa.
Kanina.
Kala wala man lang mag-picture sa akin na
Saan yung iba?
Kumain ka na.
nagdi-display. This is Ay, thank you, Oli.
Palit ka na huli.
Oli, kain ka na muna.
Kain na, sir. Tapos inom na tayo.
Sir.
Kain na, tapos inom.
Ano? Regalo niya pinabigay.
Inom na!
Regalo niya, pinamigay naman.
Inom na! Ano ba mainom?
Ina, thank you!
Salamat ah.
Bye-bye!
Bye.
Bye!
Wala man lang mag-picture sa akin.
Video nga to kanina, pero hindi video eh.
Bye! See you on Facebook!
Thanks for coming, Daddy.
Bye! Okay, thank you.
Wala si Ate Bex, pumunta ng Malaysia.
Thank you!
Next time, ano na?
Oli, pinsan ko nga pala si Sweet.
Ano naman si Daddy talaga, oo.
Gang Wing. Si Oli, friend namon.
Ay, mama, bye-bye!
Hello po!
Bye!
Hi!
Hi! Bye! Busy pa yun. Bye!
Bye, Daddy!
Pagkasal nyo ha.
See you!
Bye, Mommy! Bye, Daddy!
Bye! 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 Balik mo, Monggoy. Subukan niyo bumalik!
Umiiyak pa na yan. Nagalit. Dapat ano, picturean mo, iabot mo sa akin to.
Bye! Bye!
Picturean niyo, asan yung camera ko? Maganda rin yung bulaklak namin, ha?
Sige na, ano, ang init mo na eh. <laughs>
Bye!
Bigay mo?
Iabot mo muna sa akin.
Kay Janet.
Wala na makarinig?
Talaga. Ayun o!
Eh,
Sorry namin eh.
Kaya nga.
Oh, may
Kaya nga.
Ano masama dyan?
bisita ka pa.
<laughs> Kaya nga
Ha?
Kala?
binilan ko ng bulaklak.
Oo.
Na, nahimik na.